Isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga kalingap. Ngayon po, andito po ako sa Purok Mongkik, San Jose, General Santos City. Kung makikita niyo po mga kalingap, andito po tayo ngayon sa kalagitnaan po ng kabundukan. Yan. May mga kababayan po tayo dito ng mga katutubo. Ayan po. So, atin po silang kapanayamin. Okay. So, madam, kumusta naman po ang kalagayan niyo po dito sa area na ito, madam?
Okay, okay man, sir.
Mga gano'n na po kayo ka ano dito katagal na naninirahan na?
Mag 5 years na, sir.
5 years, medyo matagal-tagal na rin po ah.
Opo.
Ano po yung kabuhayan niyo po dito?
Yung asawa ko nagatrabaho sa Hinaris Raids. Yan po siya nagatrabaho ngayon.
Ay, okay po.
Tama-tama lang, sir, nga pang kain, <laughs> pang kuan sa mga estudyante.
Ah. Oo.
Yun lang po ang makuan ko.
So, bali, ito po ay sakop po ito ng San Jose, ano po, ng ano, ng Mooncake, Barangay Mongkik.
Opo, sir. Oo. Purok Monkey.
Apo. So, kayo po ay isang
Housewife lang, sir.
ice water. Tsaka, ang ano niyo po, tribo niyo po, ay Ilocano po.
Ilocano, sir. Ilocana.
Ah, magkandawatan tangard, madam, nakasta.
Oo, sir.
Kasi lang, di lang tayo pwede mag-Ilocanohan, ano po.
Oo.
Pero dito Muslim, mga katutubo po na mga blaan po.
Blaan. Blaan yun, diri.
Mm.
Panagsa lang ang... Ako lang siguro ang Ilocano dito.
Mm.
Ay, may pamangkin aman ako, sir, pero mestizo, mestiza Muslim. Nakasawa siya dito sa kuan.
Ay.
Blaan din.
Ay, opo.
Purok Monkey.
Maliban po dun sa ano, sa trabaho po ng asawa, ano, wala na po ibang pinagkakakitaan po dito?
May sideline sa sir sa ibang amo niya, sir. <laughs> Taga ibang nasi.
Hmm. So, okay naman po yung kita.
Opo, sir.
Kahit pa nakakaraos naman po pang araw-araw.
Nakakaraos din, sir, araw-araw. Kahit paano.
Hmm. So, dito po sa area niyo, parang hindi po mainit dito, ano po?
Medyo, sir, mainit.
Mainit din.
<laughs> Oo.
Eh, pero kita ko marami po mga punong niyog.
Pero kung minsan malamig, may time na malamig.
Oo.
May time na mainit.
Oo. Kasi ito pong area niyo po kasi masyado na pong mataas eh. Bundok na po ito eh.
Oo, sir.
Hmm. So, yung dito po, yung eskwela na yan, mga Muslim, mga ano po yung mga nag-aaral po dyan.
Mga blaan, sir, ang kuan, sir, kasadaran diri, sir.
Hmm. Puro po talaga.
Mm.
Hmm.
Kami-kami lang, sir, ang kuan. Mga Ilocano. <laughs>
Hmm. Pero dito ma'am, marami po pong mga kabahayan po dito.
Marami, sir, mga ilan? Pila, Joy?
Six, dili, ano, 74.
80? Ay, 62? 72? Ah, 74.
74 po na kabahayan.
Doon pang,
Opo, sir.
Hmm.
Diyan, sir, ang marami.
at saka doon.
Pero kami dito, mga 7 lang kami dito.
Na bahay.
Opo.
Tapos yung ibig sabihin, lakta-lakta po pala yung ano.
Oo, lakta-laktaw, sir.
Kayo naman po, kumusta naman po ang kabuhayan niyo po dito?
Okay lang, sir.
Ano pang pinagkakakitaan niyo po dito?
Manguma, sir. Farmer.
Ano yung manguma?
Magtanim ng mais, sir.
Ayan. Kulay palay, ma'am.
Ito, pero nga po muna.
Oo, kulay palay.
Ilagay po natin dito, tiya.
Mais, sir.
Yung ano pang uma?
Yung mais, sir.
Ay, mais yung nagtatanim.
Oo.
Maliban po doon, ano pa po?
Mag-sideline, sir. Minsan manguling.
Nang, nangunguling din po kayo. Ano pong tribo niyo po na?
Blaan, sir.
Ah, mablaan po kayo. Ah.
Oo.
Matagal na po kayo dito.
Tagal na, sir. 12 years na ako dito.
Ah, matagal-tagal na rin po palang panahon.
Di, ko ah.
Nag-stay. Siya po may madala po kaming konting bigas, ibibigay po namin sa inyo.
Sir, maraming salamat, sir, sa kunting bigay niyo sa amin.
Opo, yan po. Eh, opo. Pagpasensya niyo, yan lang po muna nakayanan po natin sa ngayon.
Maraming salamat sa hindi kami nag
Blessing. I'm not expected.
dahom. <laughs> May blessing kami ngayon.
Opo. Eh, sabi po kasi bali, nag-ikot-ikot lang po kami kanina. Wala pong direksyon talaga yung lakad po namin.
Opo, sir.
Kaya nagawi po kami dito sa inyo. Ayan po.
Salamat good, sir.
Opo.
Si sir,
Ano pa pala niya pala te? Nakalimutan niya.
Merla Gonzales, sir.
Perla Gonzales.
Merla.
Merla Gonzales. Kayo po.
Mary Joy Mungkik, sir.
Ay, Mary Joy Mooncake. Ah, kapangalan ng purok niyo ah. Mooncake.
Yung apelido ng ano, sir, ng asawa ko,
Apelido, sir.
Mooncake.
Mungkik.
Di ba barangay Mooncake po ito, Purok Mooncake?
Purok Mungkik.
Ah, opo.
Ibali yung lulo niya.
Bali, purok niyo pala ito.
Oh,
Siya ang
<laughs>
sa yung biyanan ko, sir, ang may-ari nito.
may-ari.
Mooncake.
Oo.
Ah, Purok Mooncake. Kayo po na. Ito, pero na po.
Yan ang
Tindog kabib.
Ay, lagay na lang po. Ano po.
Ay, kadlok din si Dasig natay madawat sa Pasko eh.
kaya mo yan.
Ano po. Kayo po na, ano pangalan niyo po, Nay?
Genevieve Mungkik.
JB, magkano ano po kayo?
Bayaw ko.
Ah, bali, ano, magkapatid po yung asawa po ninyo.
Oo.
Kaya pala. Isang pamilya lang po pala kayo dito halos.
Oo. Oo.
Ano po yung pinagkakaabalahan niyo po dito?
Magtanim ng mais, sir.
Mais.
Ah, parehas lang din.
Manguling din,
Ah.
Oo.
sir.
Nag-sideline sa mga tao.
Oo. So, itong area niyo po kasi talagang,
Oo, dito amin yan. Oh.
opo, liblib na po
Kay
Walang ano, sir, walang
talaga. Tsaka,
papa ko.
panggastos.
oh, mga nyugan po talaga.
Oo.
Maliban po sa mga nyug, ano pa po yung mga tanim niyo po dito?
Mga saging, kamuti.
Saging.
Mga karlan, yung tawag po nila. So, kayo po, nakagawin na po ako dito sa inyo at sana po, susunod na araw, makabalik po ulit kami dito sa lugar po ninyo.
Oo.
Salamat, sir.
Opo.
Inyong kuan sa amin.
Yan na po siguro.
Na, nagsusunim sa Pimerayo.
Oo. Oo. Oo.
No, magpa-interview, sir.
Okay po.
Nang
Okay.
Okay. So, isang magandang hapon po sa inyo lahat, sir.
Yes po, sir. Magandang hapon din.
Apo.
Ako po'y nagagalak at natutuwa dahil nakapunta kayo dito sa Purok Mungkik, Barangay San Jose, General Santos City, especially sa ating school, sa Tuning S.
Apo.
Mungkik Integrated School, upang makita ninyo ang sitwasyon ng ating mga learners, ng ating mga kabataan dito sa Mungkik Integrated School.
Apo. Tsaka nakita ko po, sir, bali, bagong ano pala yung school na yun, under renovation pa po siya.
Yes po, Kalingap Turak, ako po'y mag-report sa iyo na ang ating school is nag-umpisa tayo last July 29, opening of classes.
Turak po. Apo.
So, extension school ito ng Blagan Elementary School. Nag-offer tayo ng kinder to grade 5 at may 41 pupils tayo sa taong ito.
Ay, marami-rami po pala mga pupil na rin po pala.
Yes po, at mixi pa ang sitwasyon natin ngayon sa wala pa tayong building.
Opo.
So, ang mga teachers natin na dalawa, puro Blaan, sa makeshift pa sila nagtuturo sa mga bata.
Opo. So mostly lahat po sila ay mga
Mostly, lahat ng mga, ang tribo dito ay IP, especially Blaan Ethnic Group.
opo.
So, si Ate lang, yung Vice President namin ang Ilocano na nakahalo din dito. Pero mostly itong community is Blaan.
Opo. At masaya rin po ako at nagawi po ako dito sa lugar po ninyo. Dito po ako pinapadpad. At
Yes po, ako po ay natutuwa kahit sa malayong lugar na ito. Ikaw pa yung nadisgrasya doon sa daan, pero di bali, at least nakita ko din ang sincerity ng iyong puso at ng iyong misis na makatulong sa ganitong mga lugar.
<laughs> natumba po ako doon. Opo. Opo. Opo, sir.
So, I am so happy this today that unexpected visitors coming from Gensan at si Sir ay from Pangasinan.
Opo. Opo. Opo.
Isang vlogger natin sa Kalingap.
Kalingap.
Ako po'y natutuwa at nagagalak dahil nakapunta kayo dito sa community ng Purok Mungkik.
Opo, sir. At nagpapasalamat din po ako sa inyo sa mainit na pagtanggap niyo po sa akin dito sa lugar po ninyo.
Yes po, sir, at least ang Blagan Elementary School, makapag-feeding din kayo doon na set mo na sa Thursday at dito sa Mungkik, depende na yan sa inyo.
Opo.
So, ako din nagpapasalamat sa bigas na itulong nyo sa ating mga kababayan, sa ating parents sa araw na ito.
Opo. Okay, wala pong anuman po yun, sir. Isang masaya po para sa akin po yung makatulong din po sa ating mga kababayan po.
Thank you po, sir. At least maagang pamasko para sa kanila at nakita natin sila ay tuwang-tuwa talaga.
Opo.
Sinabi ni ate na unexpected blessing talaga. Totoo yan kay kahit papaano ang Panginoon gumagabay sa inyo na kayo ay nakapunta dito sa purok na ito.
Opo. Okay, salamat din po sir sa pagtanggap po talaga. Talagang sa akin po kanina, parang suntok sa yung pagpunta ko kasi nakikita ko po kasi sa daan, halos walang kabahayan.
Yes.
Kaya andun ako, dinire-diretso ko pa rin po. Ayun, hanggang sa may nakita nga kami mga bahay-bahay, nagtanong na rin po kami doon, sir.
Yes po, sir.
Apa.
So, thank you so much.
Apa.
God bless you, sir, at sa inyong pamilya, sa nagabayan ang channel ninyo at ang Kalingap Turak po na lahat tayo ay magsumusuporta, mag-follow sa kanilang vlog.
Apa. Turak po. Apa. Apa.
Thank you so much, sir, and God bless you.
Thank you po sir sa aming pagtanggap, sir.
Yes po, sir. God bless.
Thank you po.
Watami fat good, watami fat gamo.
Yeah.
Bong, salamat.
Salamat.
Ayun.
Video mo to ang nila.
Nag-ano pa sila sir ng ano?
Ha?
Ng buko.
Oh, buko, buko. Kahit buko lang ang i-offer namin, sir, pero from the heart ito.
Kanino kaya yan yung sir nga banda pag sir?
Apo.
Ha?
Ha?
Kanino kaya tayo nyo tatanga banda?
Kay Katangawan, madam.
Nya apelido nga sir?
Fuentes.
Baso, dali, dai.
Di, handa mo malabaso.
Fresh nga buko.
Ah, fresh ito, fresh.
Apo.
From the puno.
Inanda po nila, sir.
Salamat sir kay paano pag lang kanong may
Sa puno.
Yan. Ito yung napili kami, madam mapapanan.
Dai, ikuha sa iyo, dai. Dai, ikuha. Sa nagkuha aning butong.
Sino umakyat?
Thank you so much sa inyo. Nagkuha ng buko.
Wala na sila dito.
At least makainom kami.
Apo.
Makainom kami.
Eh, salamat, salamat. Madam.
Okay, lang dito ra.
Yan po mga kalingap. Bundok po talaga itong lugar na to. So yung binigyan po natin mga kalingap kanina ng bigas, ito po yung bahay po nila. Yan. Bali tatlo po sila. Ito po yung kanilang bahay. Deserve naman po talaga nilang matulungan. Yan, tsaka yun po yung bahay po nila. So doon lang po kami nag-upo-upo na po kanina. Yan. Po natin kanina mga kalingap, yung principal ng Monkey Elementary School. Yan po. So ito po yung area po nila. Nasa bundok po talaga kami mga kalingap. At ito po rin po yung isa sa mga gusto kong mapuntahan na lugar para mapaabutan po natin ng kahit pakunting tulong pagmamahal ang mga kapatid po nating mga katutubo dito po sa kabundukan po ng General Santos City. Yan po yung area. So bali pupunta pa po kami sa isang community at kami maglalakad lamang po. At mahirapan na rin po yung motor po doon. Gaya po kanina, natumba po ako. Hindi inaasahan. Eh, okay naman po yung naging pagbagsak ko kanina. Medyo nadulas lang po yung gulong. Yan.
So tayo po magbabagtas po. Lakad po tayo dito. So yun po mga kalingap, bali nagbabagtas po kami ngayon. Papuntahan po natin yung isang community, ano po. Marami pa pong kabahayan doon. So kasama po natin sila ate. Yan po. <laughs> Sila sir, yung principal po dito sa eskwelahan na napuntahan po natin. Ano naman po sila. So tignan niyo po mga kalingap itong area. Ang ganda po ng tanawin dito mga kalingap po. Ang ganda talaga ng likas na yaman. Ang kabundukan po ng General Santos City. Yan. Yan po mga kalingap po. Ang lalim po yan, bangin. <laughs> Konting kamali ay siya.
Doon ka pupunta.
<laughs> Doon ka na pupulutin sa baba. <laughs>
Kari sir, oh.
Apa. Ito pala yung barangay
Purok Mungkik.
Purok Mungkik. Yan po, ito po, yung area po nila. Yan po, yung area po nila. May curfew hour din po pala dito. 10 PM to 4 AM. Dipat ang barangay Tanod. Ah, okay po. Bali ito po yung isang community. So marami pa po tayong balikan. Deserve po dito matulungan, sir.
Ah, yeah.
May nakatira po dyan.
Meron. Punta muna tayo scouting lang tayo.
Opo. Para alam po natin sir sa susunod pagbalik.
Oo. Ano, sir?
Meron pa po ito dito.
Dito. Punta doon.
Eh, katayan kami Angel.
Isa pa po ito. Nababalikan po natin.
Angel! Musta? Hi, Angel!
Yeah. So marami po tayong mga kababayan po dito na karapat dapat na mapaabutan ng tulong at pagmamahal. So kanina limited lang po kasi yung dala nating bigas kasi wala pong kasiguraduhan yung pupuntahan namin. Kumbaga nag-scout lang po kami. Napaswerte nga lang po na napadpad po kami kila sir.
Sir Bantilan.
Sa Sir Bantilan na sir.
Sir Marlino Batlo, kumusta?
Yan po.
Napadpad sila Kalingap pa.
Turak po.
Turak dito sa Purok Mungkik. At least ako po'y nagagalak at nag-scout sila dito sa area.
Siya po ang principal po dito mga kalingap.
Yes po. Blagan Elementary School at Extension School ang Mungkik. So ako ang school head dito.
Opo. Siya
Pure blooded Blaan din, pure Blaan.
Opo. At masaya po ako na napadpad po ako dito sa lugar po ninyo.
Thank you so much, sir.
Opo.
Ito po yung mga bahay po dito mga kalingap. Yan. Mga blaan po ang mga nakatira dito mga kalingap. At sa susunod na araw, babalikan ko po itong mga to para makapaghatid po tayo ng kahit na kunting tulong po sa kanila. Ito po mga kalingap. Isa po sa mga ano natin, susunod na pupuntahan sa mga susunod na mga araw. Yan po. So marami po sila dito mga kalingap. Yan. Mga deserve na tulungan. Mga kapatid po nating mga katutubo. Andun pa po yung iba. Ayun po po yung iba mga kalingap. So marami, marami po dito. At hindi po ko alis dito sa Barangay Mooncake na ito hanggat hindi po natin napapabutan po lahat ng tulong.
Ito ang simbahan nila, sir.
Ito po ang church po nila dito sa Blaan.
Ay, dito si Song at Purok ba natin, sir? At least ma-interview din dito ito.
Ito po.
Relax ka lang. Dili, dili, sir ba? Chong, may butang. Atong bisita, Chong, vlogger.
Ito. So, yun po mga kalingap, andito na po tayo guys sa kanilang community. At atin pong kakapanayamin ang kanila pong chairman po dito sa Purok Mooncake. Ito po. Ay, di po.
Ay,
Ayun po.
mahulog.
Ito po sila, ito po siya mga kalingap. Ay, pwede ilagay po natin itong mic po. Ito po.
Ito ilagay?
Apo, ayan. Ayan. So, yun po mga kalingap, si Kapitan. Ano pong pangalan po niya?
Virgin Monkey.
Ah, Virgin. Ay, puro mooncake po kayo dito. Ano po?
Mm.
So, yung Purok Mooncake na to, may pinangalan po sa apelyido po ninyo.
Apelyido sa akong bana. Ano sa atong storya, Tagalog ba o Magbinisaya?
Tagalog po, di po nakaintindi.
Ah, Tagalog, ayan.
Opo.
Sige.
At matagal na po kayo dito.
Tagal na.
Mga ilang taon na rin po kayo naninirahan po dito sa area na to.
Ah, yung bata pa kami.
Oh, ibig sabihin, parang dito na po kayo pinanganak talaga.
Oo. Sa amin ito.
Itong Purok Mooncake na to.
Oh, itong Purok Monkey.
So, maliban po dun, Kapitan Bali, ano pa po yung mga pinagkakabalahan niyo po dito sa area niyo na to? Yung pinagkakakitaan, ganyan. Kung maliban po sa pagsiservisyo niyo po sa ating mga
Magsasaka kami. Mga farmer, tanim ng Mais, tapos mga lubi, saging, lahat.
Opo. Ayos din po pala dito, no? Tsaka, tahimik po dito sa lugar po ninyo.
Oo.
Oo, yun napansin ko po. Tsaka, yung mga bahay, halos magkakamag-anak po kayo lahat dito.
Halos.
Kasi may dalawa kanina na na-interview ko din, Mongkik din po sila.
Oo. Oo, Mongkik.
Oo.
Halos kami magkaanak dito lahat.
So sa area po ito, ilang kabahayan po lahat?
50.
50 po na kabahayan.
Oo, mga 50, oo.
Marami-rami rin po pala mga community dito.
Marami.
At pagkasunod ng mga araw, mapasyalan din po natin sila. Kasi may dala naman po ako, kaso walang limited nga lang po. Kasi yung pagpunta po namin dito ay walang kasiguraduhan po kanina kung saan lang po kami mapadpad. Ilang tinatarget lang po namin kanina. So yun po mga kalingap, nakapanayam na po natin ang kanilang punong barangay po dito sa Purok Mongkik. San Jose ano po?
Oo, Barangay San Jose. Ay, yung punong barangay namin, si Abdul Rahim Pai Dumama.
Ayun po ang ano, ang kapitan.
Ayun. Oo, ang kapitan namin.
Ah, siya, yun pala ang kapitan po nila. Kayo po yun pong Chairwoman po dito sa area po na ito.
Yung chairwoman. Sa purok na ito.
Yun po pala. So kayo po ay ano po ng tribo niyo po?
Blaan.
Ah, mga Blaan. So mas Blaan po lahat ang nakatira po dito.
Oo, Blaan lahat.
Yun po pala. So yun po mga kalingap at for mga katutubo po yung mga kasama po natin dito at karapat dapat mo naman po talaga silang tulungan. Nakita naman po natin kanina yung naging sitwasyon po ng mga kabahayan po dito. At sana po makabalik po ulit ako dito sa lugar na ito. So hanggang dito lang po mga kalingap at ingat po tayo lagi. And God bless. Bye bye po.